Good afternoon, Cap.
Good afternoon, General Fuentes.
Ano bang ipaglilingkod namin sa iyo, Captain?
Meron ng gira sa gitna ng kagubatan, General. At malalang malala na po ang gira doon.
Ano ang kailangan At ano ang kailangan natin gawin?
Kailangan po daw ng misyon at kailangan po daw labanan ang mga rebelde.
Doon muna tayo sa labas.
Sige, sir. Salamat.
Ano ba ang sadya mo dito, Captain?
Nandito po ako, General, para sa gira po sa Mindanao kasi marami nang dumanak na dugo dahil sa mga Pilipinong rebelde.
Kaya ano ang kailangan natin gawin?
Kailangan na natin pasukin ang kuta ng rebelde, General. Isa na sa pamilya ang nawala sa akin, General. Kaya kailangan ko nang gumanti.
Saan ba ang mapa, Captain Tundag?
Narito po, Captain General. Nandito pa ang kuta ng kalaban.
Tara sa loob.
Kailangan na po talaga natin lusubin, General.
Nandito tayo sa Mindanao. Tapos nandito yung mga rebelde.
Opo, General.
Ikaw, pumunta ka dito sa itaas ng bundok.
Sir, move!
Ikaw, sasamahan mo siya at dito ka sa kabila.
Okay po, sir.
Tara. Kayong dalawa, doon kayo.
Yes, sir!
Yes, sir!
Tayong dalawa, dito tayo.
Tara na, move!
Move! Nagutom na ako. Humanap na akong pagkain. Hindi ko ba na? Bilisan mo! Uy! Pagkain! Sakto na to! Merong sundalo! Hupo!
Muntik na talaga. Muntik na talaga mahuli. Putang ina yan.
Ba't kasi nga nahuli naman kayo eh.
Bakit kasi walang resbak? Kunin na sana yon.
Kapten, lusog na tayo!
Wow! Wow! Wow!
Move! Move!
Move! Move! Sabi ni Sir! Boss! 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 May sundalo dun!
Dali lang, natatay ako.
Ang baho na dun!
Ito ba?
Boss, may mga sundalo na daw! Okay, bossing.
Mas buti pa tawagan na natin. Hello, Eagle 1, Eagle 2.
Tawagan mo.
Pupunta kayo muna dito sa amin.
Kasi marami daw kalaban.
Okay na, ngayon na, move, move.
General, pupunta na kami dyan. Ano ba ang balak niyo, General?
Kailangan na natin magsama kasi
Sobrang dami na ng rebelde. Napapaligiran na nila tayo. Mag-ingat na tayo. Move! Move! Move!
Sumuko na kayo!
Napapaligiran ka namin!
Ayaw talaga sumuko, ha! Ah! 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 Ah!
Alalay ko ninyo. Sulungan ako.
Okay, General. Ah! Ah! Di ba di natamaan? Bakit?
Susulong ako.
Buddy! Mga putang ina kaya!
Babe!
Tapos na po, General! Tapos ang laban! Buddy! Buddy! Ah! Buddy!
Shout out kay Kainting Manlangit diya.
Ay, awa.
Shout out sa mga manlangit takatan diya. Shout out kay Kama Martinez, grabe kay kabutan. Shout out sa mga bagat sulon diya sa lubo. Kaya lang. Wali.
Shout out sa mga litano na saway.
Shout out sa mga Miliston family dira.
Shout out po ka Delpit Kabiyang. Shout out po sa mga pamilya nga.
Shout out sa mga kandra katong mga batian sa video og kuan kanay kuan wala na.
Gwapo.
Shout out ko sa akong ate diha, sa akong bayaw og sa akong pagumangkon katawan <laughs> niya kay darang sa kan og unta suportaan ninyo ang akong YouTube og Facebook page og TikTok. Pal ing Viners PB ra na tanan. Og salamat. <laughs> Ay. Nalintan, shout out sa akong mga pamilya. Mayan family, Fuentes family.
Shout out sa Navarro family daw nga sa igsoon sang papa nga nasa Negros og shout out po sa igsoon ay kuan igsoon sa akong mama nga nasa kuan sa Cagayan og shout out po sa gatanaw sa among video og shout out po sa haters na mo dra, mga bashers, og shout out po kang Tito Banoy og shout out po kang Disa Bulantahan.
Og kuan pa dai, napa isa kining isuportahe daw ninyo ang Facebook page ni kuan kining Vincent Manlangit.
Og shout out din kang Renz Pakas no kay grabe ang pangluod.